Mga kasipol, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. For today's vlog, mga kasipol, tayo ay kakain. Ang ulam ko po ngayon ay crab. Kain po tayo mga kasipol, samahan niyo po ako. Let's go. Meron pang natira. Kaya ito po yung aking kanin ngayon. Ay sus, napakataba. Sobrang taba. Lalo na yung alimango mga kasipol, napakataba. Grabe. Sobrang taba talaga. Mataba sila. Sobrang taba mga kasimpol. Yan o. Yan o. Nakikita niyo yan. Ah, taba. Mm. Wow. One, crabs. Yung aking pagluto nito. Mm. Sayang yung ano, sauce. Mm. Ayan o. Ito po yung ano niya, oh, similya. Taba oh. Hmm? Kita niya yan mga kasimpol, oh, ang taba. Wow. Hmm. Lambot lang. Hmm. Ayan na po mga kasimpol, at tapos na po ako kumain. Napakasarap yung aking ulam na crabs. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ubus!